Isang madamdaming tagpo ang naganap kamakailan sa libingan ng mga bayani, kung saan emosyonal na dumalaw ang aktres na si Lotlot de Leon sa puntod ng tinaguriang superstar, national artist Nora Aunor. Bitbit ang mga bulaklak at kandila, tahimik na nag-alay ng dasal si Lotlot para sa kanyang ina sa industriya, na siyang umaruga at gumabay sa kanya simula pagkabata. Makikita sa ilang kuhang larawan ang lungkot at pagninilay ni Lotlot, kasama ang kanyang mga anak at kapatid na si Kiko. Gayon din ang aktor na si Jericho Rosales habang nakatayo sa tabi ng puntod ni Nora. Two days ago, we visited Mom with her apos and Echo and my brother Kiko. Maayos na yung lugar where Mom's at. At araw-araw, marami pa din bumibisita sa kanya. There are times I wait in the car when I visit her pag maraming tao, and I see how they pay their respects to Mom. Salamat sa pagmamahal nyo sa kanya. Thank you sa inyo na dumadalaw at lagi kayo may dalang bagong kandila at bulaklak para kay Mommy. I'm sure she's smiling from up above and masaya siya. Thank you for always praying for her too. Gusto ko din mag-thank you sa mga officers and staff ng L N M B for their assistance all the time. Maayos na yung place ng mommy. Sobrang linis at ganda. I'm really grateful sa malasakit nyo. Mula sa aking puso, mahal ko kayo at maraming salamat. Captions ni Lotlot sa ibinahaging larawan. Ayon sa mga malapit kay Lotlot, hindi man sila laging magkasama noong huli, nananatiling malalim ang respeto at pagmamahal niya kay Nora Aunor, ang babaeng naging malaking bahagi ng kanyang pagkatao at tagumpay bilang artista. Ang pagdalaw na ito ay patunay kung gaano kalalim ang ugnayan ng kanilang puso, lampas pa sa dugo at pangalan sa industriya.